Balikatan 2025 kung saan nagsagawa ng counter-landing live fire exercises ang mga tropa ng Pilipinas at Amerika. Ang detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Umalingawngaw sa Aparri, Cagayan ang iba't ibang kagamitan na pinaputok ng mga tropang Pilipino at Amerikano. Una rito ang 105 mm howitzer ng Philippine Army. Pinuntirya ang mga target na nasa karagatan sa layong 8 kilometro. Umasinta rin ang 155 mm Atmos howitzers ng Army, katuwang ang howitzers ng US Army. Nagbigay naman ng close air support ang F-16 at F-18 fighter jets ng Amerika. Pati na ang kanilang Apache attack helicopters. Nagpamalas din ng lakas ang mga pinakawala na Javelin missiles ng US Marines. Habang sunod-sunod naman na pinaputok ang light armored vehicles ng Philippine Marines at Philippine Army, kabilang na ang pinakabagong Sabra light tanks. Tinarget naman ng smart shooters ng Philippine Air Force ang mga drone na lumapit sa baybayin. Panghuli ang pagpapaputok ng iba pang armas at machine gun sa mga natitirang target. Ang mga senaryo ngayon ay bahagi ng counter-landing live fire exercises ng nagpapatuloy na Balikatan 2025. Dito ay sinanay ang pagpigil sa mga pag-atake at aktibidad ng pananakop mula sa dagat upang hindi makarating ang mga ito sa lupa.
The enemy that we are fighting against here is an amphibious force coming from surface ships, deploying an amphibious force whose intent is to establish a foothold on the beaches with an intent to move inland once that mission has been accomplished. In each phase of the operation, the intent really is to regain the initiative and either send the enemy back to sea or defeat them on land.
I think our use of combined arms was a demonstration of joint and combined lethality. Great opportunity for us to work together, continue to improve as a team.
Nagbigay ng notice to airmen at mariners isang buwan bago ang pagsasanay para sa kaligtasan ng mga sibilyan, pero may nadetect na aircraft kanina. Hindi tinukoy ng AFP kung ano ito. Hindi naman ito nakaantala sa pagsasanay na naging matagumpay at gumamit pa ng moving targets sa unang pagkakataon.
This thing is normal. It has happened before. It is a contingency that we have rehearsed and we have practiced.
Ayaw naman ng bigyang pansin ng AFP ang magiging komento ng China.
Na ilang beses nang umalma sa Balikatan Exercises, pati na sa deployment ng iba't ibang missile system kung saan ilan dito ay nasa Hilagang Luzon.
China is free to think whatever it wants, but we are exercising our rehearsal for a ground defense. Nothing more has to be interpreted from the exercise that we just conducted.
Sa Lunes naman ay isasagawa ang Maritime Strike Exercise sa Zambales bago ang pagtatapos ng Balikatan sa susunod na linggo. Patrick De Jesus para sa Pambansa TV sa Bagong Pilipinas.